Kain tayo mga lalabs, native chicken. Nandito ako sa Batangas, sa Nasugbu, Batangas. Ayan, kasama ko ang tita ko, andito yung tatay ko. Kaya kain po tayo. Ang sarap po ng native chicken na niluto ng tatay ko. Ang sarap. Kain! At pagod na pagod nga kami dyan. Kaya ayan, kain-kain lang tayo dyan mga lalabs ko. Di naman magsasalita at kakain na lang tayo. Kaya pagpasensyahan nyo na, sobrang pagod namin. Ang laylay ng aming biniyahe. Biruin nyo, madaling araw pa lang nasa biyahe na ako at alauna kami dumating ng Nasugbu, Batangas.
Native.
Native yan.
Ba't dami mong mantika nilagay?
Ha?
Mantika niya.
Mantika.
Oh, pakainan mo. Kakain.
Takaw talaga yan.
Ito ka.
Sawa yan dito.
Nakita ka.
Sawa yung pagkain. Unti lang. Lagyan mo sabaw.
Tubig.
May sabaw dami.
Tubig lang nilagay ko dyan.
<laughs> Nagkano ko may sabaw yan.
Tubig tsaka ano, papaya.
Mga sama niya, mga sisigaw.
Init. Ibang layo. Launa na yata.
Naambon pa, no?
Sama pa pakiramdam ko kahapon pa.
Ano yung gamot-gamot?
Wala akong dala.
Tindahan.
Bakit inayawan nila dito?
Eh, may mga pamilya eh. Allowance lang naman ang
Bibigay.
binibigay.
Malaki to eh.
Pag wala kang alam dito, wala kang, hindi ka kikita. Ay, oh, yung lago-lago ng damo, laki niyan.
May ano ka oh.
Baka pumarito na si Luther bukas. Dumating na lang kagabi. Para ano, wala.
Hindi marunong.
Tama na.
Ka marunong? Sabi ano?
Wala na.
Camera. Oy. Yan ka lang. Wala, lalakad yan oh.
Baka ihian yung damit.
Oh.
Ito.
Uy. Dahil mo na kaya dan sa kwarto mo.
Ha?
Ayaw.
Daw. Ah, puno na.
Ha?
Sa puto.
Puto.
Ganyan.
Dami ng ano ito.
Sa microwave nilagay. <coughs> Ay, tumalo na. Tumalo na.
Kali ka. Ay,
Lagyan kong diaper yan eh.
Ay, ihi ka dun sa
Sarap, ano? Hindi siya malansa. No? Sarap.
Hugas na hugas yan. Sa pati inahin yan. Liga, liga, liga. Laki, laki tiyan mo.
Sarap sobrahan.
At ang kinain ko nga dyan ay hindi gaano makanin. Ang kinain ko at inulam ko sa tinolang manok na native ay nilagang saging na saba na hinog.
Isang beses wala.
Hindi man siya hinog na hinog, manibalang lang po siya. Napakasarap. At ayan, ang sarap ng pagkain, ang sarap ng tinolang pagkakaluto at medyo, ayan yung tita ko. Sobrang pagod at grabe naman talaga ang layo din. At sinipon. Ayan, thank you for watching.
Malambot.